Hello everyone, for this video, nandito na naman kami sa bukid. Painda-indayon. Kasi nga walang pasok. Holiday today. Ayan guys, dito muna tayo para makalanghap tayo ng fresh air. Tignan natin itong tingin tayo ng kan. Aratilis. Ay. Wala naman ng bunga. Tingnan natin dito sa kabila. Tingnan natin dito sa kabila. Halika na. Tan. Hindi na kasi nalalagyan ito ng isda. Kaya medyo ganyan na yung tubig. Oh. Wala na rin laking sarapan nito pero wala na ding laman. Wala na ding bunga. Ayan oh. Meron tayong apat na. Ayan na, lalapit na. Nagugutom na sila. Magluluto pala tayo ngayon ng hito. Kasi nandito tayo sa bukid. Marami, may nahuli tayong hito. Ayan o, tatlo. Mag-uulam tayo nito. Tara! Habang inihaw natin yung ating hito, ayan, wala nang apoy. Ano ba yan? Ganda ng kulay ng tubig, kulay <laughs> brown. Ayan o, ayan, nag-umaapoy na yung ating kalan. Ayan, malapit ng maksat. Sarap naman yan. Solid. Ayan. Umapoy na. All goods na. Ayan, naluto na ang ating hito. Ready na for kain. Naka-prepare na tayo ng pagkain guys. Tara, kain tayo guys. Dali na kayo guys. Kumuha na kayo ng bawat kain na tayo. Samahan nyo kami ngayon dito sa bukid. Tara guys, kain tayo.
Natapos na tayong kumain guys. Tignan muna natin dito sa likod namin kasi nagpapatanim sila, ay nag-ayos sila sa likod ng dun sa bukid. Titignan nga natin yung saging dito sa likod namin kasi medyo malalaki na. Tignan natin kung pwede na. Oh,
Uh, harvest tayo ng
oh, hindi pa pwede guys. Ayan.
harvest tayo ng
Ulitin na lang natin sa susunod. Balikan natin tong saging, baka makuha pa na yung kapitbahay yung ating saging.
panahon na naman ng pabukid.
Oh, yun lang pala ang may bunga. Sige guys.
Tapos ka na?
Ayan guys, siesta time na. Ang ganda ng tanawin.
Pahinga muna tayo guys. Hanggang sa muli. Pa-comment naman guys kung saan aabutin tong video na to. Salamat guys. Hanggang sa muli guys. Bye!